Ilang senador umapila sa Korte Suprema na balikan ang desisyon sa impeachment ni Sara Duterte. Ilang senador ang lumagda sa isang resolusyon na nananawagan sa Korte Suprema na muling pag-isipan ang desisyon nito na nagpapawalang bisa sa impeachment sa pangalawang Pangulong Sara Duterte. Kabilang sa mga lumagda ay ang mga salot. Ay, hindi pala, wala pala.
Ayan.
Sina Senator Kiko Pangilinan, Senator Bam Aquino, Sena- Senate Minority Leader Tito Sotto, at uh, Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Binanggit sa resolusyon ang opinyon ni dating Associate Justice Adol- Adolfo Azcuna na bagamat legal ang desisyon, ito raw ay unfair ayon kay Azcuna. Binago ng Korte ang Sup- Korte Suprema ang kahulugan ng pagsisimula ng impeachment complaint, isang bagay na taliwas sa naunang interpretasyon na sinusunod ng Kamara. Hiniling ng senador na gamitin ng Korte Suprema ang doctrine of operative facts upang kilalanin bilang balido ang mga aksyon batay sa dating legal na interpretasyon. Layunin ng resolusyon na maipakita ang patas na pagtrato at pagkakabalanse sa kapangyarihan ng Korte Suprema, Kamara at Senado. Samantala, maraming kaalyado ni V P Sara sa Senado natuwa sa desisyon ng Supreme Court at nagpahayag na boboto silang i-acquit siya kung magkakaroon ng impeachment trial. Tatalakayin ng Senado ang susunod, ang mga sumusunod na hakbang sa Agosto sais. Kung malinaw na naglabag ang Kamara sa one-year ban sa impeachment complaints at sinabi na ng Korte na ito ay labag sa konstitusyon, makatarungan pa ba para sa ilang senador na ipilit pa muli ang pagtalakay dito? Hindi ba tila pinupolitika lamang si Sara Duterte sa halip na igalang ang desisyon ng Korte Suprema? Mga partner.
Ah, tama yan dyan, ah, partner Badong. Talagang pinupolitika lang si Vice President Inday Sara Duterte. Mantakin mo, mga senador ho ito ha. Oh, ah, sila po ay nagpapasa uh, ng mga panukalang batas na ini-interpret ng Korte Suprema. Ngayon ho, ito yung pinakamagandang kasuhan dapat ni uh, Attorney Topacio ng direct contempt, hindi indirect, direct contempt. Direct, oo, direct contempt.
Bakit, partner?
Bakit? Yung Supreme Court po nagsalita na na sinasabi immediate executory. Pag sinasabi mong immediate executory, dapat po agad itong ipapatupad.
Correct.
Itong kautusan na nanggagaling sa Korte Suprema, kataas-taas ang hukom. Wala na pong pinakamataas na batas kundi ang nineteen eighty-seven Constitution na pinapatupad ng mga hukom diyan sa Supreme Court. Magkalabo-labo ho ito, mga kapartner.
Pag hindi susunod itong mga itlog na mga senador na ito, Kiko, Bam, uh, Hontiveros at itong si Tito Sotto, panigurado partner, magkaroon tayo ng tinatawag na consti- constitutional crisis. Kung ipipilit ho ito ha, kung kakatigan kunyari ng mga senador, ay natatakot kami kay Bam. Kasi uh, kumakain ng pagpag, no? Na, natatakot tayo. Na, natatakot. Kumakain mo ng pagpag si Bam? <laughs> Baka ma-fake news ako, ha? <laughs> Kasi,
Akala ko seryoso, seryoso ka eh.
kasi boy pagpag na ano natin.
Akala ko kasi Aquino kaya ka natatakot. Yung pala kumakain ng pag...
<laughs> Pagpag. <laughs>
Anak ng tinapay. Hindi kayang sirain ng tiyan.
Matibay yan, may batas na dyan eh.
Matibay.
May, bat, may batas na dyan tungkol sa pagpag, di ba?
Mm.
Mm.
Kaya sinasabi natin na kumakain ng pagpag dahil meron siyang batas na patungkol sa pagpag, mangungulekta daw ng pagpag, ipapakain sa mga tao. Yun yung si Bam. At ito naman si Kiko, naturingang abogado ho ito, ha?
Wow, daga.
Mm. Mm.
Oh, ito yung dagat.
Wow.
Wow, dagat.
Wow.
Yeah.
Isip, isipin mo tong mga to. Hindi ko maintindihan kay Kiko. Binasura na ba niya yung pagiging abogado niya? Talagang ganun na ba talaga? Hindi nila nirerespeto ang Supreme Court? Dapat nga ho, pag ikaw abogado, ikaw yung unang magprotekta sa Supreme Court, kataas-taas ang kagalang-galangan ng hukom, mga kapartner. May, may round pa tayo, no?
Oh.
O, ikaw muna, partner.
Oo, dahil alam alam mo yung partner
Mm-hmm.
Ah.
kasi ah uh,
Uh.
Sandali, partner, hindi pa ako nakaano. Na, ah, ah, sige, sige.
hindi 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 ito, hindi to, ay injection ko lang.
Aha.
Ah, sige, sige.
Ah, yun, ang tawag sa kanila ay officer of court.
<laughs>
Correct, oo.
Iyon.
Oh, yan, partner.
Tama, tama. Ayan nga, partner, no? Ah, nakakabahala itong ginagawa nilang aksyon. Kasi nga, mismo na ang decision, nag, nag, uh, unanimous decision, at uh, trese po ito, nap, uh, napakarami po ng uh, mga huwes dito. Wala pong kumontra dito at wala nga pong sinasabing dissenting, dissenting opinion dyan eh, no? Kundi diretso po talaga. So, ano pa ba ang kanilang inaangal?
Ano pa?
Ano pa ba ang kanilang inaangal? <laughs> Maliwanag po mga kapartner na ito ay isang political uh, motivative lang po talaga. At dito, kung sila ay nagsasabi na gusto nilang makuha yung tamang proseso ng, uh, sa, ng batas, tamang proseso daw ng paggamit ng hustisya, eh uh, mayroon pa naman ibang paraan. After all, hindi naman sinasabi ng Supreme Court doon sa decision na yon na mayroong uh, uh, mali ang kanilang ebidensya or hindi tama ang kanilang ebidensya or mayroon silang sapat na ebidensya or walang sapat na ebidensya. Ang sinasabi lang naman doon, yung process na ginawa nila dito nga po sa impeachment na ginawa, sinampa nila. Kasi nga, yung uh, one bar uh, rule, one year rule, yun po yung kanilang uh, sinusundan dito at pinagbasihan.
One year rule.
Which is, ito nga ay ginawa po ninyong apat. So, ma- pa- alam niyo mga kapartner, mismo dyan sa Senado, Na nagkaroon na nga ng unang uh, resolution, di ba? Nagkaroon sila ng uh, napagbutuhan nila diyan na ibalik ito doon sa sa Congress.
Kaharian ni Tamba.
Oo. At same na same mga partner, yung uh, naging ano doon, naging motion doon. Uh, ayusin muna nila, linawin nila, paki-explain nila kung bakit ano ang ginawa nila doon sa nauna, ikalawa at ikatlo. Yun yung gustong linawin dito. Huwag muna kayo magpuputok-putok ng botse dyan kasi nga, kung nagsasabi kayo na itong mga ibang mga senador, parang hindi kayo gustong suportahan, ayaw, ayaw aksyonan, or parang kabig doon kay, kay uh, V P Inday Sara para sa anti-impeachment. Eh kayo ba, sa ginagawa nyo na yan, despite na mayroon ng decision ng Korte Suprema mismo na ito nga ay final and executory na nga.
Aha.
So, ano pa ba ang ibig nyo sabihin? Di ba ga lumalabas ngayon maliwanag mga taong bayan na kayo talaga ay political lang ang gusto ninyo mangyari dito kay V P Inday Sara?
Correct. Correct na correct dyan.
Tama ka dyan, uh, partner Bima.
Alam mo partner, eto mga to, no? Titignan mo yung kulay niya. Yan po yung mga dilawan. Peste po talaga yan, no?
Panggulo talaga, no?
Alam niyo po, sa totoo lang, kaya po natin yan binakbakan, kaya po natin yan dinurog, kaya po natin yan binaon nung panahon ni Tatay Digong.
Mm-hmm.
Kasi peste itong mga dilawan na naging kakampink eh.
Correct.
Naging pink.
Mm-hmm.
Mm.
Sa totoo lang po, lahat po ng mga, tignan niyo po yung history nila. Panay pamimeste po sa Pilipinas. Bakit po mas gusto nila? Kasi ganito, no?
Mm.
Ano po ba yung resolution? E kumpara nyo po sa desisyon ng Korte
An
Korte.
Suprema.
Mm-hmm.
Desisyon po ng Korte. Ang sinusunod po ng lahat ng tao, desisyon ng Korte. Resolution po ninyo, pampapogi lang po yan. Tignan ninyo, apat lang kayo nakapirma.
Mm-hmm.
Alam nila na walang susuporta dyan sa resolution nila. Pero kahit alam nilang walang susuporta, nagbabaka sakali sila kasi alam nila na yung media, kahit apat lang sila, i-cover yan ng media.
Tutut tututukan, partner, no?
Tututukan yan ng media. At hoping na yung media ay mapag-aalab yung damdamin ng mga tao.
Ng mga tao. Mm-hmm.
mm.
Nanggagalit lang. Eh, wala naman ang po naniniwala sa inyo. Matagal na kayong binaon ng mga Pilipino. Wala nang sumusuporta sa inyo. Yan ang katotohanan sa inyo mga dilaw. Hindi nyo naunawaan hanggang ngayon. Na kayo ang peste sa buhay namin. Mga Pilipino, partner. Ha? Ah, pakinggan uli natin si Partner Bisdak.
<laughs> Akala ko bibira ka eh. <laughs>
Hindi, mamaya na eh.
Sige, sige.
Ang ganda ng ang ganda ng introduce mo sa akin, ha.
Oh, humihirit, humihirit ka ng uh, part two tapos round
Na,
Sandali, partner Bisdak, bago mo ituloy yan.
two.
natulala ako, ah.
I-acknowledge muna natin ang mga viewers natin dahil uh-huh.
<laughs>
sa agang sa maagang ito ay eight hundred seventy-one na po ang ating live viewers,
Wow! eight
Wow, ang
ha?
hundred!
aga.
Napakahusay naman.
At uh, four hundred plus na po ang nagla-likes.
Ah, ayan, maraming salamat.
Ay, kung gusto mo, ituloy ko pa muna.
Sige.
Oh, sige, sa'yo muna. Baka makalimutan mo yung sasabihin mo mamaya.
Hindi, nak nakalimutan ko na nga kaya pinapasa ko sa'yo. <laughs>
Naalala mo lang asawa mo kasi nakalimutan. Nakalimutan mo na agad. Ha?
Hindi.
Uh, pasim pasimple na nga.
Kaya, tungkol yan sa nakalimutan mga partner, nakikita niyo yung get up ni uh, partner Buds.
Ah.
Ah.
Siyempre, get up ng uwing-uwi na yan.
<laughs> Kasi weekend na ngayon, oh.
Uh, Biyernes ngayon, uwian ngayon.
Huwag mo naman kami madaliin.
Oo.
<laughs> Ah, sige partner, dudugtong po ako doon.
Mm.
Isang nakakahiya ho itong ginawa ng tatlong, apat na bugok na senador na ito. Bilang isang Pilipino, pagtatawanan po tayo dito ng mga taga-ibang bansa. Kakantyawan tayo dito eh. Sasabihin, ano bang nangyayari sa mga mambabatas na yan sa Pilipinas? Yung kautusan ng kagalang-galangang kataas-taasang hukom ay hindi na po nila sinusunod at kinukontra pa. Partner, walang karapatan magpasa, magpasa ng resolusyon itong mga senador na ito.
Mm.
Kasi kung ikaw tatayo kang, sabihin na lang natin, ikaw ay tatayong impeachment judge. Bakit ka gumagawa ng hakbang na nakikita ng taong bayan na ikaw ay bias? Dapat pabor ka eh.
Pabor ka dun sa nag-aakusa. Oh.
Pabor.
Pabor ka sa mga nag-akusa.
Correct.
Ang dapat nagagawa dyan ay yung Kongreso.
Mm. Correct.
No, hayaan mo ang Kongreso kung anong ginagawa nila. Ang lumalabas, itong apat na bugok na itong senador na ito, sila yung nag-aabogado sa mga prosecution, sa prosecutors partner.
Correct.
Da, ang, dapat ang ginawa nila, hayaan nyo na lang yung ano, yung Kongreso, grupo ni Martin Romualdez. Kasi partner, hindi pa pala nag, uh, nagpasa ng motion for reconsideration.
Correct.
Mm.
Ang plano pala ng Kongreso, magpasa sila ng motion for reconsideration ay next week pa magpasa sila.
Mm.
So ngayon, magpasa kayo ng motion for reconsideration, alam nyo po, kahiya-hiya rin tong Kongreso na to.
Mm.
Kasi sa tingin po ninyo, yung motion for reconsideration ay kakatigan ng labing tatlong mga hukom na bumoto na dapat ay deklarang unconstitutional ang naturang impeachment complaint.
Tama.
Walang papanig doon. At ang mangyayari dyan, lalong mapahiya itong mga buhaya, unanimous eh.
Correct.
Correct.
Okay lang sana kung fifty fifty, sixty forty.
Mm.
Kung seven six ang ano, boto.
Oh, oh, boto, pwede sana yon. Eh, hindi ito unanimous. Maituturing ano to, final and executory.
Correct.
Kasi isipin mo, babaguhin mo yung utak ng mga hukom na yan.
Correct.
Ng lahat ng hukom.
Ng lahat, ha, lahat yun.
Mm.
Hindi yun mangyayari. Alam niyo po ganito.
Okay.
Kung magpapatuloy itong kaga- kalukuhan ng mga senador na ito, makakreate lamang po ito ng chaos. Kaguluhan lamang ito sa ating bansa. Tingnan mo partner, no? Ah, sa nakikita ko naman, wala naman tal- hindi naman talaga na magko-convene yung Senado, di ba?
Mm.
Hindi na, uh, kasi ang sabi ni Jinggoy, ah, may numero sila. Ah, sinabi na po na wala pong pa, wala nang convene na mangyayari sa Senado. nineteen, nineteen to twenty na mga senador ang nagsasabing Tapos na, hindi na tatalakayin yung impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara at susunod sila sa utos ng Korte Suprema. Ano bang pinaghimutok ng butse itong apat na bukok na ito, partner?
Kumbaga, formality lang yung sa August six.
Correct.
Correct, oo.
Yun nga, no, uh, mga partner, uh, sinasabi nga ni partner Bisdak wala na. Uh, actually, mayroon, mayroon sinasabi dito si uh, Senator Chiz Escudero na magko-convince sila parang, yun nga, sabi ni partner Buds, formality na lang talaga yon para i-close na ito. Kasi nga, uh, napakatigas na lang talaga ng ulo.
Pa- partner Baymar, hindi convince sa impeachment.
Oh. Oh.
Pag-ausapan nila yung normal lang na hearing. Uh, hindi yung
Yes, oo.
Mag, ah, hindi magko-convene as convict ako impeachment court.
uh, impeachment, ha. Uh, impeachment court, ayan, oh.
Yes. Yes, kasi nga, ang mangyayari dito, parang magkaroon na ng final, oo,
Plenary lang, plenary.
Aha.
magpa, mag, eh, parang final closure na yata ang mangyayari dito, mga kapartner.
Aha.
Kaya ito naghihimutok sila. Alam nyo, nakikinita ko na naman, sana naman ito magtutuloy itong ano, itong mga congressman natin. Baka doon na naman to sa ano eh. Sabi nga ng mga kasabihan eh, sa inahaba-haba naman din ang prosesyon, sa simbahan din ang tuloy.
Partner, simbahan niya, partner.
Partner, dahil si, sa simbahan, naka-pre-over na sila ngayon, hindi na pumunta ng simbahan, minamalas na sila, partner eh.
Wala na.
Oo, ano?
Ah.
Oh, kasi 'di ba yung yung mga impeachment uh, papers, mga dokumento, binibendisyonan, pinunta, dinadasalan, ginawang santo ang papilis eh.
Oo, oo. Mm. Mm, ah. Ah.
Ang nangyayari, oh, eh dinismiss, 'di ba, ng Supreme Court.
Anong nangyari? Mm. Ah.
So ngayon si Tamba, ah, si Romualdez hindi na pumunta ng simbahan.
Mm. Ah.
Nasa ano na, nasa sa Kongreso na mismo.
Siya, siya na mismo.
Ah.
May pre-over doon eh, ginaganyan siya ni Pastor Abante.
Saan na mismo?
Dinadasalan. Baka sinabi siguro, Martin, damihan mo ang akap namin. <laughs> Trending yung picture na yun, napanood nyo?
Ah, nakita namin yan.
Ah, nakita niyo, oh.
Ah, nakita namin.
Baka sabihin ninyo, fake news kami ha.
Ah, hindi, wala kaming fake news dito.
Hoy, wala kaming fake news. Sa panood namin, akala ko nga, bagong kulto eh. <laughs> Dalawa ang kongresista, nag-pre-over, pinapalibutan siya. Sabi ko, putsa, nausog yata to. <laughs> Baka nausog, laway, lawayan mo na lang.
Ay, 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 partner.
Uh, ayan, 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 ayan. O, ayan, oh, nag-pre-over. Ah, sino?
Grabe talaga.
Dapat nilawayan na lang yung puso dyan eh. Ah, Pastor Abante, ano bang dasal mo dyan?
Hindi, hindi tatalab yung laway lang na ganun. Dapat dilaan talaga.
Ah. <laughs> Ayan, oh. Wala, minala sa simbahan. Kaya dito muna lang tayo sa Kongreso. Dito tayo, mga kasangkayan, mga kampon, mag-pre-over tayo. Ah, sana lumaki.
Hindi, walang usok, partner.
Ah, walang usok.
Hindi umusok.
Ha?
Hindi kaya hindi nagpunta ng simbahan. Baka umusok.
Baka umusok, no?
Mm.
Alam mo, partner, kung pa, ah, ano yung dasal dyan?
Uh.
Narinig ko eh.
Oy, nandun ka ba?
Oh, hindi, hindi ako, wala ko, narinig ko lang, narinig ko.
Baka ma-fake news tayo dyan, ha?
Narinig ko. Alam mo sabi, ano sabi, partner?
Ano sabi?
Ano, ano? Ito.
Yeah.
Mga niyon nyo!
<laughs> Ay, wa- hindi.
Mga kalagat-lagat ang apoy.
Ay, joke lang yun, ha?
Joke, joke.
Joke lang, joke, joke.
Pero pwede rin tuta, totohanin.
Okay, partner.
Mga mukhang demonyo din naman kasi. <laughs>
Alam niyo, partner, ito, uh, ituloy lang natin, no, bilang uh, para makapunta tayo sa iba.
Ah. Ah.
Oo.
Aha.
Alam mo, si Chiz din na may kasalanan niyan. Sa sobrang pagkasigurista ni Chiz Escudero, pumayag pa siya na may August six pa.
Aha.
Kasi yung second day na nag-meeting sila, dapat doon dinismiss na nila eh.
Oo.
Bilang paggalang sa Supreme Court. Eh, humirit yung napakahusay na Tito Sotto.
Oo.
Nag-graduate ng law school.
Sa San Andres Bukid.
Se <laughs> of Saint Andrew's Field.
<laughs> Oo.
Ha? Eh, humirit. Kaya may August six pang pinag-uusapan, partner, no?
Oo.
Eh, a- alam niyo po, si Chiz Escudero sa sobrang uh, pagkawais niya, talagang inano rin eh, pinayagan niya rin yung baka nga naman lumaki yung rally.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kasi alam mo yan, gusto ng mga to, ng mga dilawan, yung magagalit yung tao, magrarally, magrarally. Wala na naniniwala sa inyo. thirty lang yung ano, thirty lang yung dumalo sa rally ninyo.
Oo.
Laban sa Supreme Court, ha?
Kulang sa budget, partner.
Kulang, kulang.
Kulang sa budget.
<laughs>
Walang budget. <laughs> Naubos.
<laughs> Sa flood control.
Naubos sa flood control. Tsaka hindi kayo bibigyan.
Tinangay, tinangay.
Anong palagay nyo? Bakit nagpupunta ba kayo sa portal?
Oo.
Oo.
Eh, hindi po pwede yan. Yan yung sinasabi ko. Hindi nyo na kayang galitin yung tao. Partner, ka, eto, ang purpose lang talaga nila manggalit.
Mm.
Ang purpose lang nila manggulo.
Mhm.
Bakit? Kasi ang mga dilawa, dilawan, traditionally, nag, na, naka, nagkakaroon lang sila ng kapangyarihan tuwing nagugulo ang Pilipinas.
Correct.
Correct.
Pag malawak ang mga kaguluhan, kasi sila lang yung pinaka, kami ang pag-asa.
Oo.
Diba?
Pa- parang parang pag sinasabi makabayan, sila, sila na.
Mga ganun yung mga yan eh. Oo,
Oo, sila.
Oo.
parang sila yung uh, laging nasa katotohanan.
Oo.
Mm.
Sila yung ginagabayan ng uh, Our Lady of EDSA.
Katotohanan, parang sila 'yon.
Mm.
Ayan, parang sila eh.
Ayun, parang mga Santa Santita.
Santa Santi, mga
Pero partner, ang tawag mo sa kanila, kanila ano?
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 Sa mga dilawan, anong tawag mo sa kanila?
Ano?
Mga peste.
Kailangan meron insecticide tayo. <laughs>
<laughs>
Kasi piste, di ba?
Hindi, yun na nga eh.
Hmm.
Yung peste nga, na, na ano na natin yan, yung salot na peste.
Oo.
Natanggal na natin yan nung, nung panahon ni Duterte.
Pinatay na yan ni Tatay Digong. Correct.
Eh, eh, matindi talaga kumapit tong mga to eh.
Oh. Mm-mm.
Tayo ang kapartner, di ba?
Ah.
Mm.
Pinag-uusapan nga natin kanina, tayo yung kayu- ka-unity team eh.
Mm.
Mm.
Pagdating nung nanalo na, putya, ang ka-unity team na yung kalaban eh.
Oh, Unipink pala yun, Unipink.
Mm.
Unipink.
Ah.
Ayan.
Partner, ka, partner kaya pala sila tag, galit na galit sa mga inchik, ano?
Bakit, partner?
Eh, mga pest, mga peste pala ay.
Ah, oo.
<laughs>
Ta- takot sa mga insect,
Mm.
Ah, insecticide.
insecticide. <laughs>
Ah, ayan.
Partner, ay- ayusin, ayusin mo yung chick, partner.
Hag, wala, wala.
Ayusin mo yung joke mo. Hindi ka...
Ganito kasi, ikaw kasi, hindi
<laughs>
Hindi.
ganyan pagdi-deliver niya, pagdi-deliver niya
Ah, paano,
Ganito.
ganito.
paano?
Sige, sige, sige.
Kaya pala yung mga intsik dapat natin tutulan dahil hindi naman sila mga tao.
Oo.
Ano?
Mga insect sila. O ganun dapat yun.
Oo. Ganun ba?
Tawa, tawa.
<laughs> Tama.
Parang hindi ko rin naintindihan yun. <laughs> Dati.